Go.
Sabi, sabi. Bak, bak.
Mga idol, tinuturuan ko si Kuya Vincent mag-drive para matuto siya sa may cambio. Yan. Yan. Marunong to sa ano, sa matic. Kaya subukan natin sa ano, turuan natin sa ano, pagkambyo.
Pag free will pa, tapos di ko ginalaw gas, di mo mapatay yun.
Oo. Tandaan ka lang dyan, ha. Nakaano ka?
Permira ko, kasi ano, free will, di mo mamatay.
Mamamatay din yan.
Ay, lalaruin ko pa rin yun.
Pabulusok. Yan, kanan ka dyan. Pasok tayo dyan sa quarry na yan. Kanan mo dyan. Yan. Karmira ka lang, ha.
Ang gulit naman yung daanan natin.
Birit mo.
Bata pa.
Ah, lawak ng taniman ni Boss Bodoy, oh. Kanyang mga talong. Yeah, dito lang.
Tatabi.
Yeah.